Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. But before anything else, please don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. Para naman sa mga gustong magpa-shoutout, huwag niyong kalilimutang mag-comment sa ating video o sa ating kwentong ipapalabas ngayong araw na ito. Sa mga gustong notify sa ating kwento, huwag niyo rin kalilimutang pindutin ang notification bell sa itaas ng ating kwento. Magandang araw! Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Dante. trenta y tres anyos, hiwalay sa asawa o mas mabuti yatang sabihin na iniwan ng asawa at may isang anak na babae. Sa unang tingin ay masasabing bugbog na sa araw-araw na trabaho sa sakahan. Ang aking kutis at katawan magmula pa ata pagkabata. Ang natatanging maipagmamalaki ko lamang sa iba ay ang aking height na five eight. At ang matang sabi pa nga ng anak ko ay kakulay daw ng tsokolate. Wala pang muwang ang anak ko na si Arisa nang sumama noon sa ibang lalaki ang aking misis. Marahil totoong ako rin ang tunay na may kasalanan sa nangyari dahil hindi ko naibigay sa kanya ang buhay na pinapangarap nito ng mga oras na iyon. Kahit elementarya lamang ang natapos ko, ay hindi naman ako nagkulang sa sipag at tiyaga sa sakahan. Sa akin ay trenta seventy. trenta porsyento sa akin at seven percent sa may-ari. Ay matyaga kong sinasaka ang lupain ng mag-asawang Fuentes. Kaya sa bukid umiikot ang pang-araw-araw namin ng pamilya ko para lang hindi magutom noon. Pero siguro, sa ganoong klase ng pamumuhay, nagsawa ang dati kong asawa. Kung kaya naman ginusto nitong lumayo at talikuran ang aming pamilya. Isa-isa kong binilang ang mga sakong hinatid namin sa bahay ng mag-asawang Fuentes. Sinadya ko kasi magdagdag ng isang sako bilang pasasalamat na rin sa magandang ani at dalawang long neck na pinahatid ng mga ito sa mga nagtatrabaho kanina. Siguro kung hindi lang umuwi ng maaga ang anak ko mula sa eskwela, ay baka pagewang-gewang na rin ang lakad ko dahil sa kalasingan. Parte na kasi yon ng buhay dito sa probinsya. Sa tuwing matatapos ang pagtatanim o paani, ay nauuwi sa inuman ang buong maghapon. Isa rin ang dahilan kung bakit sinasadya kong magparami ng mga alagang manok at itik nang sa ganoon ay hindi na nga ako mapapagastos sa ulam hanggang pampulutan.
Ang aga mo namang hinatid, Dante. Maaga bang natapos ang inuman? Nagtatakang tanong ni Jessa. Habang pinagmamasdan ang mga nakasakong palay sa tapat ng bahay nito. Si Jessel, ang amo kong babae. Maganda siya, makinis at maputi. Kahit nga magkaedad lang kami, ay hindi maipagkakamalang o mapagkakamalang trenta na siya sa kanyang itsura. Aminado kong ilang beses ko rin pinangarap makaisa sa kanya sa kama, kahit sa panaginip lamang. Pansin kong naringkit ang mga mata niya habang nakatingin sa akin. Marahil nga ay tinitignan naman nito kung nalasing ba ako sa alak na ipinadala nilang mag-asawa kanina. Kahit kailan talaga, ang lakas mong uminom, Dante. Ani nito na tila ba namangha pa nang makumpirma niyang nakainom ako. Hindi pa man ako nakakasagot dito, ay mabilis nang inagaw ng anak ko ang atensyon nito. Mami Jessel, ani ni Arisa, tsaka puno ng lambing na yumakap sa kanya. Bahagya naman kaming nagkatinginan ni Jessa. Agad ako nakaramdam ng hiya sa kanya dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakalimutan ng anak ko ang sinabi nito na apat na buwan nang nakakalipas, na dapat mommy na lang ang itawag sa kanya ng bata at hindi madam. Marahil nasabi niya yon dahil sa magkaedad lang naman kaming dalawa at dati rin kaming magkaklase sa elementarya. Arisa, may ngiti sa labi nitong sambit sa aking anak. Gusto mo ba ng chocolates? Saglit lang at ipagkukuha kita. Napangiti na lamang din ako sa kaputihang, kabutihang pinapakita nito sa aming dalawa. Kung hindi kasi ganyan kabait at mapagbigay ang ugali niya, ay alam kong hindi naman mapapalapit sa kanya ang anak ko. Mailap kasi ito sa ibang tao dahil kaming dalawa lamang ang magkasama hanggang sa lumaki siya. Magmula kasi na magkaroon ng muwang si Arisa, ay makailang beses na itong nagtanong sa akin tungkol sa kanyang nanay, kung kaya naman napilitan akong ipaintindi sa kanya ang sitwasyon. Sa kabila nga ng ginawa sa akin ng dati kong asawa, hindi ko siya siniraan. Bagkus, ipinakilala ko na lamang siya rito sa paraang alam kong tama. Tay, tignan mo, ang daming chocolates na binigay ni Mommy, masiglang sambit ni Arisa habang pinapakita sa akin ang hawak nito sa magkabilaan niyang kamay. Sinuklian ko naman siya ng matamis na ngiti at saka nilapitan. Aba, katumbas na yata ng isang sakong palay ang binigay sa'yo ni Ma'am Jessel ha. Kaya pala nagpupumilit kang sumama sa akin dito ha. Hayaan mo na, Dante. Minsan lang naman din kung bigyan ko ng regalo si Arisa.
Tumingin ito kay Arisa at marahang ginulo ang buhok nito. Hayaan mo, sa susunod na ani at Christmas, meron ka ulit. Basta't mag-aaral ka lang na mabuti ha, at maging girl, good girl ka, okay? Malayo pa nga ang Pasko, pero mahahalata na ang matinding excitement sa reaksyon ng anak ko. Kung ako sa'yo, Dante, maghanap ka na ng mapapang-asawa mo ulit para magkaroon naman ng bagong nanay ito si Arisa, wika ni Jessel habang nakangiti sa akin. Hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Natawa lamang ako sa sinabi nito. Kung alam niya lang sana. Habang naglalakad pa uwi, ay paulit-ulit na bumabalik sa isipan ko ang mga sinabi ni Jessel. Wala namang masama sa suhestyong binigay nito sa akin. Pero gustuin ko mang gawin yon, ay pinangungunahan na ako ng matinding takot. Takot na baka maling babae na naman ang mapili ko. At madamay pa ang anak ko sa maling desisyon ko sa buhay. Siguro tama nang kami na nga lang dalawa ni Arisa. Pagsisikapan ko na lang tumayo bilang tatay at nanay sa kanya sa kabila nga ng hirap ng buhay na dinaranas namin ngayon. Isang linggo ang lumipas ay muli akong bumalik sa tahanan ng mga Fuentes para ihatid ang mga sako ng palay mula sa huling inani namin kahapon gamit ang kuliglig. Sinalubong pa rin ako ni Jessa, pero hindi tulad noon na masaya ang salubong niya. Ah, may problema ba, ma'am? Dumako ang matatalim niyang mata sa akin, kaya mas lalo kong napansin ang mukha nito. Wala naman, Dante. Medyo masama lang yung mood ko ngayon. Anya, tsaka bumuntong hininga. Pinagmasdan ko naman ito na para bang hinihintay ang susunod niyang sasabihin. Gusto kong sabihin sa kanya na handa akong makinig sa mga problema nito, pero kinakabahan naman akong baka may makakita sa aming dalawa at iba pa ang makarating na kwento sa kanyang mister. Ngunit nang makita kong natutulala siya sa, sa pwesto niya, ay hindi na rin ako nakatiis pa. Ano bang problema, Jessel? Ito ang unang beses na muli ko itong tatawagin sa pangalan niya. Makalipas ang halos sampung taon, hindi ko kasi siya tinatawag na Jessel kapag may ibang taong nakakarinig, lalo na sa harapan ng kanyang asawa. Bata pa lamang kami ay masasabi kong agaw pansin na ang ganda ni Jessel. Pero siya yung tipo ng babaeng hindi ko nilalapitan noon dahil na rin sa estado ng aming pamumuhay. Sabi nga nila, Uso ang crush sa mga edad na yon. Pero mukhang masyado akong nalibang sa mga panaka at kuhol, palaka at kuhol sa bukid, kaya't hindi naging normal ang pagkabinata ko. Sadyang matagal na kami hindi nagkitang dalawa noong hindi na ako tumuloy ng high school. Hanggang sa hindi inaasahang pagkakataon ay aking napunta o sa akin napunta ang lupang sakahan nila ng kanyang asawa. Sa pagkakaalam ko nga ay nakatapos ng kolehiyo si Jessel at nakapagtrabaho sa Maynila kung saan sila nagkakilala ng kanyang asawa. Umuwi silang dalawa sa aming probinsya para magnegosyo na naging daan din para makapagpundar sila ng mga lupain. Mabuti na lang din at may kaya ang napang-asawa niya at hindi isang hamak na magsasakang katulad ko. Hindi ka ba nahihirapan sa sitwasyon mo ngayon, Dante? Ikaw ang nanay at tatay ng anak mo. Ikaw ang gumagawa ng lahat ng mga gawaing bahay, pati na rin sa pagbabudget. Puno ng pagtataka ko siyang tinitigan. Bakit naman napunta sa akin ang usapan, Jessel? Hindi ba problema mo ang pinag-uusapan natin dalawa kanina? Sorry. Nagawa ko lang kasi maikumpara ang sitwasyon mo sa nararanasan ko ngayon. Muntik na nga akong magtanong kung hindi lamang siya kusang nagkwento sa akin. Hindi ko lang kasi lubos maisip. Nahahanapan ako ng pera ng asawa ko. Ngayon binabudget ko lang naman ang lahat para sa mga pangangailangan namin. Hindi, hindi nga ako makabili ng lotion dahil mas inuuna ko ang groceries at baon ng anak namin. Agad kong naintindihan kung saan papunta ang usapan naming dalawa. Pero may mga tanong pa rin na nabuo sa aking isipan. Hindi ba may negosyo naman kayong mag-asawa? Eh bakit nahihirapan ka pa rin sa pagbabudget? Dante, hindi naman porket may negosyo ay may pera na. Wala naman kasing ibang nakakaalam kung gaano kahigpit sa pera ang asawa ko dahil hindi ko, hindi ko naman iyon pinahahalata. A- akala ng lahat ay magaang ang buhay ko. Pero wala silang alam na hindi ko man lang mabili ang mga gusto ko. Naiintindihan ko naman si Jessel. Minsan may mga bagay talaga na magpapasaya sa atin na kailangan din natin mabili o makuha. Hindi naman masama kung minsan lang. Ang masama ay yung palagi. Pwede naman kitang tulungan kung gugustuhin mo, Jessel. May kakilala akong bumibili ng palay. Medyo mas mababa kung ikukumpara sa buy and sell ng rice mill. Pero sigurado akong hindi makakarating sa asawa mong may binenta kang palay sa kanya.
Walang lumabas na mga salita mula dito, pero naaninag ko sa mga mata ni Jessel ang kagustuhan niyang gawin ang suhestyon ko. Sige Dante, ikaw na ang bahala dyan ha. Tumango na lamang ako at nang maintindihan ang ibig niyang sabihin. At agad na binuhat pabalik ang ilang sakong palay na hinatid ko kanina. Hawak ang perang napagbentahan ng mga sako ng palay at listahang nagsisilbing resibo ay minabuti kong umalis na kaagad nang maibigay ko na ang hawak ko kay Jessel. Inabot na nga rin kasi ako ng pananghalian, kaya't minabuti kong umuwi muna at kumain sa bahay. Hindi pa man din ako nakakalabas, ay naunahan ako ng magkakasunod na katok mula sa labas ng pintuan. Sino yan? Tanong ko habang nagsusuot ng aking tsinelas. Narinig ko naman ang boses mula sa labas, ngunit hindi sapat iyon para maintindihan ko ang mga sinasabi nito sa akin. Jessel, anong ginagawa mo rito? Nagtataka kong sambit. Kabado ko siyang pinatuloy habang palingalinga sa paligid. Alam kong naging maingat siya papunta rito, ngunit hindi pa rin ako pwedeng makampante. Pakiramdam ko tuloy nagtatago kami ni Jessel na para bang may ginagawa kaming masama kahit wala naman. Salamat sa tulong, Dante, ha? Ayoko talagang humingi sa asawa ko at baka makarinig na naman ako ng kung ano-anong masasakit na salita mula sa kanya. Imbes na tumango, ay umiling lamang ako para mabigyan siya ng advice. Alam mo kung anong dapat mong gawin. Mag-usap kayong dalawa. Baka kasi hindi niyo napapansin. Nakulang na kulang na rin ang binibigay niyang pera para sa iyo. Kaya ka nahihirapang pagkasyahin. Lalaki rin naman ako, Jessel. Ramdam ko rin ang pagod sa pagsasaka. Pero naiintindihan ko rin naman ang kalagayan mo ngayon. Dahil ako nagsisilbing nanay at tatay ng anak ko. Alam kong mabilis lang maubos yung pera sa araw-araw na mga gastusin. Tulala sa mga oras na yon, si Jessel. Hanggang sa napansin ko na lamang na naluluha na ang mga mata nito. Pwede bang dito muna ako, Dante? Wala namang tao sa bahay na yon. Pumasyal sila. Hindi na ako sumama eh. At wala ako sa mood. Naisip ko lang na pumasyal dito. Gusto ko lang talaga magpahangin kahit konti. Gusto ko sana siyang tanggihan. Ngunit wala na akong nagawa na mabilis itong maupo sa gilid. Baka gusto mong ipasyal muna kita. Mahangin naman sa labas, lalo't marami rin puno sa paligid. Kaso baka mairita ang balat mo sa labas. Sabi ko, ano ka ba naman, Dante? Nakalimutan mo na bang sa bukid din kami nakatira ng pamilya ko noon?
At sa hapong yun, wala kaming ginawa ni Jessel kung hindi ang magpasyal. Nilibot namin ang bukid sa paligid ng bahay. Nang mga oras na iyon, pansin ko ang hindi maimpintang ngiti ng amo ko. Lalo siyang gumanda. Nakasuot siya ng maluwag na t-shirt at maiksing shorts. Bagay na bagay sa kanya, na para bang bumalik siya sa pagkadalaga. Alam mo bang crush kita nung elementary tayo, Dante? Natatawa niyang sambit habang nagpapahinga kami sa silong ng isang malaking puno. Nagulat ako. Hindi ko alam kung bakit niya nasabi iyon. Hindi ako nakailing, para bang nabigla ako sa sinabi niya. Mukhang hindi ko yata dapat sinabi yon, sabi niya sa akin. Hindi naman, anya tsaka matamis ko tong nginitian. Nagpatuloy kami sa paglilibot hanggang hindi namin namalayan na inabot na nga kami ng dilim pabalik sa bahay. Nang biglang madulas si Madam Jessel sa gilid at natumba sa palayan. Inabot ko kagad ang kamay ko para tuluyang, tulungan siyang bumangon. At nayakap niya ako habang nakangiti. Walang nagsasalita sa amin ng mga oras na yon. Tanging mga mata lamang namin ang nag-uusap habang magkalapit ang mga mukha namin. Pinagmasdan ko nga siyang mabuti. Dante, hindi naman siguro masama kung minsan eh maranasan mo rin ang magkaroon ng asawa, sabi ni Jessel habang unti-unting itinataas ang suot kong lumang t-shirt. Pero, Jessel ah, sigurado ka bang gusto mo dito sa palayan? Medyo makati dito eh. Ano ka ba naman, Dante? Hindi naman ako maarte eh. Bahala ka, baka magbago pa ang isip ko. Sa puntong iyon, ayoko nang sayangin pa ang pambihirang pagkakataon na yun. Subukan ko mang pigilan ang aking sarili, ngunit tuluyan na nga akong sumunod sa bumubulong sa akin. Hanggang isang masuyong halik ang ikinawad ko sa mapupula niyang labi. Malugod namang tumugon si Jessel sa ginawa ko, hanggang sa pareho kaming nagpadala sa uhaw ng isa't isa. Unti-unti kong kinalas ang suot niya hanggang sa masilayan ko ang lahat ng alam kong mali. Nang mapansing natulala ako ay pilyang binukas pa ni Jessel ang mga binti nito sa harapan ko. Ano? Pagmamasdan mo na lang ba, Dante? Dali na, at baka magbago na naman ang isip ko ha. Wala na nga akong nagawa kung hindi lumusong sa isang mapanganib na alon. Halos mapayakap na mahigpit si Jessel nang tuluyang maibigay niya sa akin ang matagal kong pinapangarap. Wala kaming kasawaan ng mga oras na iyon hanggang sa marating namin ang tuluyan ng rurok.
Masaya naglakad kami pauwi ni Jessel. Pero naawa kami sa mga natumba naming mga tanim na palay na nagsilbing kama namin sa hindi malilimutang sandali. Dante, wala naman sigurong nakakaalam nito o makakaalam nito ha? At wala naman sigurong makakahalata. Maliban na lang kung araw-araw kang maghahatid ng palay sa bahay kahit wala namang ani, biro pa nito. Natawa ako sa sinabi niya. Kung gagawin ko yon, malamang sa malamang ay magdududa na talaga ang asawa ko. Sabay kaming natawa sa sinabi ko. Hanggang sa maya-maya pa ay mapaglaro niya akong tinitigan. Ang sabihin mo, baka mamaya sabihin ng mga taong hindi lang pala palayan ni Fuentes ang inaasikaso mo, kung hindi maging ang misis niya. Gustuhin ko mang matuwa sa sinabi ni Jessel. Ngunit malalim akong napaisip matapos itong umuwi sa kanila na lahat ng iyon ay panandaliang saya lamang na kung susugal ay maaaring makasira ng pamilya. Sa ngayon ay nagawa ng makapagtapos ng kolehiyo ni Arisa. Habang hindi pa rin ako humihinto sa pagsasaka. Ang pinagkaiba lamang, sariling lupa ko na ang sinasaka ko dahil nagbunga na rin ang sipag ko at pagtsatsaga ko ng mahabang panahon. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya at maraming salamat sa lahat ng nakinig. Shout out sa lahat ng listeners ng ating programa na sina Leo Mamalyas, Naima Mirel M C one B, Renato Pertudo, Zilong Basic, Jeffrey Hipolito, Rudy Pelayo, William Casasola, Joaquin Junior Liamanzares G, Boy Lati, Benedict Estrella, Ferdinand Paran, Hernani C F six, Onier Molacada, Cerilio Duran, Mariano Rojas, Diosdado Tala, Reggie zero three zero seven, Hernani C six F, Fred Franco Co, Joey Bakita, William Casasola, Norman Dangsky, Randy Mendoza, Hesoyam nine, Max Ga, Joaquin Junior Llamanzares, Reynald Niemes, Silent Watcher, Larry Reyes, Roldan Braulio, Elias Domingo, Eileen Andarme, Arnel Grefalda, Lydia Bacus, at si Denver Tashiro. Hanggang sa muli!